Ang lupit mo, Bobby Badjao. <laughs> Si Baba, gusto pang imbestigahan sa Senate para mamahiya.
Ah, hindi pa ba kayo nagsawa sa fake news ng mga DDS?
Narinig nyo na yung magandang balita ngayon, mga kababayan, at talagang napakalupit po ng pagkakabalita nito ni Bobby Tiglao.
Inunahan ka na.
Diba? Ito, pahapyaw pa lang to. Dapat hindi Bobby Tiglao ang pangalan mo, Bobby Badjao. <laughs>
Inunahan ka na ng content. <laughs>
Dapat si Bobby Badjao ang pangalan mo. Grabe, ako naman, hayaan ko yung mga malalimang matitinding content sa kanila. Pero tayo, mga kantsaw lang tayo, mga kapatid. Mga kantsaw tayo sa kanila, mga kantsaw ngayon. Biruin mo, nakapagkalat ka ng fake news ng ganun. <chuckles> Hindi mo man lang iniisip yung credibility na iniingatan mo, Bobby Badjao. <laughs>
May credibility pa ba ba? Parang wala na credibility yun eh. Ano bang credibility nun?
<laughs> Saan ka makakita? Yung batch number nung ano, nung police
Nung pulis na nag-imbestiga, yung supervisor.
supervisor, hindi parehas.
Di ba kaparehas?
Parehas. Tapos saan ka makakita, tama yung sinabi mo pare na tama yung analysis kanina ni Takeru, kung hinuli nga talaga yung Alexa Miro, supposed to be yung passport, di ba?
Hmm.
Eh, bakit hindi na-hold?
Eh, kasi ganito, kunwari di ba nakalagay dun sa dokumento Alexa Miro, yung nahuli.
Oo.
Siyempre yung pulis di naman kilala si Alex, naniniwala naman ako hindi kilala si Alexa Miro eh. Hindi naman siya international artist eh.
Oo.
Ngayon titingnan diyan yung passport.
Correct.
Hindi naman po totoong pangalan ni Alexa Miro, Alexa Miro. Screen name niya lang po yun.
Screen name.
So bakit ang sinunod po ng pulis o ng nag-imbestiga, yung Alexa Miro, hindi yung nakalagay sa passport? So ang ibig sabihin nun, inconsistent.
Mm.
Di ba?
Inconsistent yung balita ni ano, ni
Oo. Pati yung pag-report ng ano, yung nung pulis.
ni ng pulis. Eh, ibig sabihin nun talagang sinabay nila.
Mali, may mali.
Sinabay nila sa pag-alis ni Pangulong Marcos papuntang Amerika yung issue na 'yan para makabanat sila, makagawa sila ng issue. Ang lupit mo, Bobby Badjao.
Bobo Tiglao nga tawag.
<laughs> Iyak na naman si ano, Bobby Badjao. Naku, eh, yung kabadyawan mo, eh, pati ba naman sa labas at loob, eh, kitang-kita. Kaya nga 'no, napansin niyo 'no, garapalan na po yung paggawa ng fake news ng mga DDS ngayon. Biruin mo, si Baba gusto pang imbestigahan sa Senate para mamahiya.
Ah, yung, oo nga pala, no?
<laughs> Oh, di ba?
Oo nga pala, si Imee nga pala.
Baba.
<laughs> Oo, oo.
<laughs> Baba solusyon. <laughs>
Hindi, tsaka, hindi yung point naman dun, sa dinami-dami ng senador, bakit siya pa yung nakaisip nun? Na mismong, di ba, hipag niya pa mismo.
Di ba?
<chuckles>
Di mo na lamang pinagmalaki.
Oo.
<laughs> Pinahiya mo pa sa tabi. <laughs> Eh, paano 'to ngayon, eh, si Bobby Badjao gumawa ng issue, may credibility pa ba yung hearing?
<coughs>
<laughs>